Good morning, good morning. Dito na sa labas. You know. Ipakita ko sa inyong maganda. So, you know, flowers. Wow. Ang gaganda. Ito lumalabas to pag uh, Pasko at saka Chinese New Year. Lucky flower. Ayan. Ito tayo sa playground ng uh, ay ano, ganda. Dito ako sa playground. Ayan. Ang ganda ng mga flowers. Ano, ayan. Ito yung mga uh, trim, yung mga puno. Ang ganda dito. Park. Park dito tayo sa, ayan na. Ang paligid gano'n, guys, makikita nyo. Sa paligid, yan. Paikot yung bahay. Ayun, paikot po siya. Yan guys, bahay po yan dyan. Ayan, dito, magaganda mga flowers, you see? Wow. Ayan. Ayan. Mayroong nagsumasayaw ng mga lola sa umaga. Ayan. Dito mag-walking. Ayan, ang ganda. Dito tayo sa uh, YouTube. Ayan, YouTube Bella. Ayan, Junmon H K. Ayan, guys. Diyan, mayroong basketball court. Ayan, malinis po dito dito yung uh, pwede kayo mag-walking dito, mag-exercise. Malawak yung ano dito. Um, park. Ayan, no? Ganda ng mga park. Ang linis, sobrang linis. May naglilinis yan dito. May mga sumasayaw na lola. Exercise sa umaga. Ayan, no? Laki naman ng ibon na to. May ibon pa tayo nakita. Ayan, sobrang laki. Ano siya. Ayan, ganda. Mga maintain yung mga halaman. May nagkatitrim dito. Ayan. Okay. Ang ganda nitong halaman na ito. I-zoom natin. Ano. Ayan, maganda yung kanyang bulaklak. Oh. Ah, dahon lang pala ito. Dahon. Dahon siya. Ayan. Okay, dito tayo. Every December and Chinese New Year, meron ditong decoration. Ayan. Yun. Dito may playground for kids. Bawat lugar dito may playground na free for kids. Yan ang ganda ng floor nila para hindi sila masasaktan. Ganda ng floor, ang lambot. Guys, playground. Yan, may playground dito. Mga kids, mga bata. Yan. Okay, dito maganda. Ayan.
Ito guys, maganda yung ano, ang ganda ng Christmas tree. Ayan, dito po yung um, you know, mga bahay po yan. Yan, mga bahay po yan guys. Paikot tayo, ikot natin yung ating camera. Yan, mga kabahayan po yan. Paikot yun. And dito, ah, pag Chinese New Year and Pasko. Ayan. Tingnan niyo ang Christmas tree. Wow. Super ganda ng Christmas tree, guys. Ayan o. Nakikita niyo. Super ganda. Ayan. Tingnan niyo, may mga balloons. Ayan, balloons. Ayan. Yan siya. Beautiful flowers. Ayan. Pwede tayo itong maupo at magpicture. Kasi hindi ko nadala yung aking ano eh. Hindi ko nadala yung aking uh, uh, monopod. Ayan. Ayan siya. Merong uh, bears, tatlo. Ayan, ang ganda. Super ganda. Ayan. Ganda guys. So, yan po yung anggulo niya. Yan natin dito. Yan po siya guys. Ang anggulo niya. Yan siya guys. Yan po. Ang ganda. Super, super ganda. Yan. Christmas tree. Ayan. May susum natin. Grabe, ang ganda. Super. All red ang kanyang balls. At tinitingnan nyo yung mga balls niya. Yan. All red. Lucky color red. Yan mga lalabs.